Kumalat kamakailan ang balita tungkol sa asawa ng yumaong musikero na si Freddie Aguilar na si Jovy Albao. Ayon sa mga ulat at kwento ng netizens, umalis na raw si Jovy sa bahay na dati nilang tinitirhan ni Freddie. Ngunit mas lalo pang uminit ang usapan nang mabanggit ang pangalan ni Maegan Aguilar, anak ni Freddie sa unang asawa. Marami ang nagsasabi na si Maegan daw ang dahilan kung bakit napilitan si Jovy na lisanin ang bahay. Totoo kaya ito? O isa lang ba itong dagdag na kwento ng mga tao online? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Matapos pumanaw si Freddie noong Mayo 27, maraming nakapansin sa katahimikan ni Jovy. Sa mga unang linggo, hindi siya nagsalita sa media. Wala siyang mahabang paliwanag o kahit simpleng pahayag tungkol sa nangyari. Sa halip, ilang malalalim na post lamang sa social media ang naging daan para ipakita ang lungkot na nararamdaman niya. Sabi ng mga nakakakilala sa kanya, ramdam daw nila ang bigat ng dinadala ni Jovy. Hindi lang dahil sa pagkawala ng kanyang asawa, kundi pati sa mga isyong patuloy na bumabalot sa pamilya Aguilar. Matagal nang may mga balita na may hindi pagkakaunawaan sa pagitan nina Jovy at Maegan. Ayon sa ilang ulat, hindi raw naging maganda ang kanilang samahan kahit noong nabubuhay pa si Freddie. Ngayon, matapos nitong mawala, mas lalo raw lumalim ang lamat sa kanilang relasyon. May mga nagsasabi na nagsimula raw ang gulo dahil sa mga naiwan ni Freddie na mga ari-arian, gamit at iba pang bagay na may halaga sa pamilya. Pero sa totoo lang, walang malinaw na ebidensya na makapagpapatunay dito. Tahimik si Maegan. Wala siyang post o kahit anong pahayag tungkol sa isyung ito. Si Jovy naman ay patuloy pa ring nananahimik. Sa kabila nito, maraming netizens ang patuloy na gumagawa ng sariling kwento. May ilan na naniniwalang umalis si Jovy para makapagpahinga at makalimot sa sakit ng pagkawala ni Freddie. Pero may iba namang nagsasabing hindi siya kusang umalis, kundi napilitan lang daw siyang lisanin ang bahay dahil sa tensyon sa pagitan nila ni Maegan. Kung iisipin, hindi madali ang pinagdadaanan ni Jovy. Ang bahay na dati ay puno ng musika at saya, ngayon ay puno na ng mga alaala ng isang taong wala na. Marahil gusto lang niyang makahanap ng bagong simula, isang lugar kung saan hindi niya mararamdaman ang bigat ng nakaraan. Ngunit para sa iba, tila may mas malalim pang dahilan kung bakit siya umalis. Ang mas nakakalungkot pa, habang tumatagal ay mas dumadami ang mga haka-haka. May mga nagsasabing pinalayas daw talaga si Jovy. May mga nagsasabi rin na baka may hindi talaga pagkakaunawaan tungkol sa mga bagay na naiwan ni Freddie. Pero hanggang ngayon ay walang kumpirmasyon mula sa magkabilang panig.
Ang lahat ay nananatiling tanong lamang. Sa ngayon, tahimik pa rin ang magkabilang kampo. Si Meagan ay tila piniling umiwas sa gulo at si Jovy naman ay patuloy na naglalakbay para muling ayusin ang kanyang sarili. Ang mga intriga ay patuloy na kumakalat online, pero wala pa ring malinaw na sagot sa tunay na dahilan ng pag-alis ni Jovy. Hindi madali para kay Jovy Albao ang mawalan ng taong minahal niya ng totoo. Araw-araw, nararamdaman niya ang kawalan ni Freddie Aguilar sa bawat sulok ng bahay na dati nilang pinagsamahan. Lahat ng bagay ay may alaala, ang gitara ni Freddie, ang mga kantang madalas nitong tugtugin, at pati ang mga simpleng sandali nilang magkasama. Kaya marahil naisip ni Jovy na kailangan muna niyang lumayo. Hindi dahil gusto niyang kalimutan si Freddie, kundi dahil gusto niyang makahanap ng katahimikan at kapanatagan ng loob. Pinili niyang umuwi muna sa bahay ng kanyang mga magulang. Doon niya kasama ang kanyang mga kamag-anak na handang umalalay sa kanya sa panahong mahina siya. Sa piling ng pamilya, mas madali para sa kanya na huminga at magpahinga mula sa bigat ng lungkot. Siguro gusto lang niyang maramdaman na may mga taong nandyan pa rin para sa kanya, kahit wala na ang taong dati niyang sandigan. Minsan kasi, kailangan mo munang lumayo sa lugar kung saan nabasag ang puso mo para lang tuluyang makabangon. Hindi ito pagtakas. Isa itong paraan para makapagsimula muli. Sa katahimikan ng kanyang bagong paligid, unti-unti niyang natututunan na tanggapin ang katotohanan na tapos na ang kanilang kwento ni Freddie dito sa mundo. Ngunit sa puso niya, alam niyang hindi kailanman mamamatay ang pagmamahalan nila. Bawat alaala ay mananatiling buhay sa kanyang isipan at iyon ang nagbibigay sa kanya ng lakas para magpatuloy. Sa mga sumunod na buwan, sinubukan ni Jovy na muling makaramdam ng saya. Madalas siyang kasama ng kanyang mga magulang at kamag-anak. Lumalabas sila, kumakain sa labas, nagkukwentuhan at nagtatawanan. Sa bawat araw na lumilipas, tila unti-unting gumagaan ang kanyang pakiramdam. Doon niya nakita na kahit gaano kalalim ang sugat, may mga tao pa rin palang handang tumulong sa iyong muling bumangon. Hindi man agad mawawala ang sakit, natutunan niya namang ngumiti muli. Hindi dahil nakalimot siya, kundi dahil tinanggap niya na kailangan niya ng ipagpatuloy ang kanyang buhay. Habang natutunan niyang yakapin ang pagbabago, nagkaroon siya ng bagong inspirasyon. Sa lugar kung saan siya pansamantalang nanirahan, nagtayo siya ng isang maliit na restaurant na pinangalanan niyang The Hideout. Hindi ito malaking negosyo, pero punong-puno ito ng pag-asa at pangarap. Ginawa niya ito hindi lang bilang pagkakakitaan, kundi bilang simbolo ng panibagong simula. Sa bawat lutong pagkain at ngiti ng mga customer, parang unti-unting bumabalik ang sigla sa kanyang puso.
Araw-araw niyang inaasikaso ang lahat, mula sa menu hanggang sa pakikitungo sa mga taong dumarating. Sa bawat amoy ng bagong lutong ulam at tawanan ng mga tao sa loob ng restaurant, nakikita niya ang bagong anyo ng kanyang buhay. Mula sa tahanang puno ng lungkot, ngayon ay napalitan na ito ng lugar na puno ng enerhiya, halakhak at mga bagong alaala. Habang lumilipas ang mga buwan, naramdaman ni Jovy Albao na unti-unti nang bumabalik ang lakas ng kanyang loob. Ang pag-asang minsan ay nawala matapos ang bigat ng mga pinagdaanan niya ay muling nabubuo. Sa mga bagong larawan na ibinahagi niya sa social media, makikita ang malaking pagbabago sa kanya. Ang dating malungkot at tahimik na si Jovy ay mas nakangiti na ngayon at mas aktibo na sa pagpaplano para sa kanyang restaurant. Ibinahagi rin niya na abala siya sa pagpapaganda ng lugar mula sa disenyo at ayos ng mga mesa hanggang sa bawat detalye ng menu. Sa mga ngiti at simpleng kwento niya online, halatang masaya siya sa bago niyang direksyon sa buhay. Hindi na dahil sa isang tao kundi dahil na sa bagong simula na siya mismo ang bumubuo. Isa sa mga sinabi niya sa kanyang post ay tungkol sa pagbubukas ng kanyang restaurant. Sabi niya, "Wala pa kaming date kung kailan kami mag-o-open. Siguro mga October 10 or 12, tentative pa. Yun lang. Bye. Naiiyak ako." Sa simpleng linyang iyon, mararamdaman mo ang halong kaba, saya at emosyon ng isang babae na sa wakas ay nakahanap na muli ng dahilan para ngumiti. Ang dating pagod na damdamin ay napalitan ng inspirasyon. Sa bawat araw na ginugugol niya sa pag-aayos ng kanyang negosyo, tila mas nagiging malinaw sa kanya ang layunin ng kanyang buhay. Hindi na lang ito tungkol sa kung sino ang kasama mo, kundi tungkol sa kung paano mo binubuo muli ang sarili mo matapos kang masaktan. Sa panahong ito, nagsimula na ang bagong kabanata ni Jovy, hindi bilang asawa ng isang sikat na musikero kundi bilang isang babae na marunong nang tumayo sa sariling mga paa. Habang binubuo niya ang The Hideout, kasama niya ang kanyang pamilya na patuloy na nagbibigay ng suporta at tulong sa kanya. Sa bawat tawanan at kwentuhan habang inaayos nila ang lugar, unti-unti niyang nakikita na may saya pa rin pala sa mundong minsan ay tila nawala ang kulay. Para kay Jovy, ang restaurant ay hindi lang simpleng negosyo. Isa itong simbolo ng pagbangon at isang paraan para ipakita na kahit ilang beses kang masaktan, may kakayahan ka pa ring magsimula ulit. Ngayon ay mas maayos na si Jovy. Makikita sa kanyang mga larawan ang liwanag sa kanyang mga mata, isang uri ng kapayapaan na hindi kayang bilhin. Sa bawat ngiti niya, ramdam na niya ang pagtanggap, hindi lang sa nangyari kundi sa katotohanang may mga bagay na hindi na talaga maibabalik. Natutunan niyang ipagpasalamat ang mga alaala, kahit na minsan ay masakit, dahil iyon ang nagpapatatag sa kanya ngayon.
Hindi man naging madali ang lahat, pinili pa rin ni Jovy na manatiling tahimik at magpatuloy ng may dignidad. Hindi siya naglabas ng galit o sama ng loob, sa halip ay ipinakita niya kung paano maging matatag sa gitna ng pagsubok. Ang dating mga luha ay napalitan ng mga ngiti. Ang dating lungkot ay naging lakas para ipagpatuloy niya ang mga pangarap nila ni Freddie na minsan ay sabay nilang pinangarap. Ngayon si Jovy Albao ay simbolo ng isang babaeng marunong tanggapin ang pagbabago. Sa halip na manatili sa nakaraan, pinili niyang tumingin sa hinaharap. Kaya ang tanong ngayon, sa pag-alis niya sa bahay nila ni Freddie, ginawa ba niya ito dahil sa tensyon at gulo o dahil gusto lang niyang makahanap ng panibagong simula para sa sarili niya? Ibahagi ang iyong opinyon sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa sa susunod na video. Huwag rin kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.